Titira tayong manok ngayon, mga boss, idol. Kain, mga boss. Sarap. Napakasarap, mga bossing, idol. Boss, pag gusto niyo makita ang buong video nito, panoorin niyo sa YouTube, Mamaw Vlog TV. Sarap ng sabaw, nilagyan ko ng gabi. Adobong pinalagitik. Paborito ng asawa ko tsaka anak ko. Ito, pinalagitik na adobo. Sarap, ano? Yung karaan, yung isang araw, naggawa ko content. Ginanyan ko rin. Kaso hindi pala nakarotate. Yung pag YouTube TV, balagbag ako pag ano, no? <laughs> Pag manood na tao, ganyan, no? <laughs> Kain!
Ang sarap naman ang kain. Oh, nakabidyo pa oh.
<laughs> Kain ka, be?
Kakain ka na mamaya. Kumain ka pa ngayon.
Para doble.
Ha? Ay, hindi.
Almusal lang.
Para doble.
Mahina na ang ano niya, kain. Kasi kumain.
Almusal to.
Almusal, eh, doon tanghalian.
Kami yung panghuli doon.
<laughs> Sinisimulan pa lang eh.
<laughs> Mga ninang.
Sa simbahan yan eh.
Ha? Ano?
Simbahan.
Oo nga. Ayun, na sinisimulan, nag-seminar pa lang. Narinig ko sa cellphone.
Mamaya pa yun.
Mamaya pa yon. Pag-seminar pa.
Mm-mm.
Di ba pala pag sa simbahan, no?
Mamaya pa pagkasapot ng last misa, sila na.
Yung kasamahan ko naman sa Binyagang Bayan. Ang dami. <laughs> Si Strike ang ninong.
Sabay-sabay.
Ngayon?
Hindi, yung libreng binyag.
Nakaraan.
Ah.
Nung ano, Merkules ang schedule nun, wala sa linggo. Merkules. Kasama ko dyan sa Prosper. Kasalang ano, Binyagang Bayan. Dami nila, oh. Dami mga baby. Ang tagal daw. 3 oras daw sila naghihintay. Para kay, <laughs> ano, Mayor, eh magsasalita. Ay, hindi pala pwede magsalitain doon. <laughs>
Saan ka?
Naglalaba ako.
<laughs>
Duty asawa mo?
Ha?
Duty?
Hindi ako talaga naglalaba.
Hindi. Asawa duty.
Mamaya, 2:00, alis na yun. Ako naglalaba. Mali yung nabili kong washing. Eh?
<laughs>
<laughs> Oo.
Panlalaki. <laughs> Dapat pambabae.
Pagod ka na. Pagod ka na sa trabaho, maglalaba ka pa, day off.
<laughs> Toli mo washing machine nyo.
<laughs> Hinihintay ko na nga masira eh.
<laughs>
<laughs> Tara, bibili lang tayo sa buong. Magpa-marites pa tayo. Tignan mo, Ariel.
Pagod ko nag-aaral kagabi. So, idol, atay at saka balunan. Iwanan ko na itong atay sa anak ko. Hanapin niya ito.
Lubos ko ng dugo.
Hati sila. Ito sa anak ko. Hati sila ng atay. Sa asawa ko yung hati. Sa akin, balunan.
Sarap pala to. Tutulan mo, lagyan mo ng gabi.
Sabi niya.
Hinalo ko ba? Masisira eh. May dalawa doon, binili mo.
Mga pala.
Tuwan-tuwa sa ito, binigyan ko. Ngayon siya makatikim ng tinulang manok na may gabi.
Wala namang ano yun.
Uy, tubig ng pencil. Ah.
Mama Maria. 76 nakuha ni Kuya. Saan ako kukuha?
Torbo naman eh, nakain eh.
Malalim. Kumain ka na dyan, Mama.
Yung torbo niyo eh. <laughs>
Pinatuyong adobong manok. Adobong pinatuyo. Sarap mga idol. Bossing.
Ma. Ay, sorry.
Eh, nasa ilalim ng ano, Janelle.
Mamaw.
Ano naman yung sarili mo? Yan eh.
Ah. Tirahin na natin ito mga bossing.
Sarap ng pangas.
Dumalaga to, malapit yung itlog eh. Ay, dami kong dumalaga dyan. No? Yung itlog na naman yung sa, may binaba ko na pitong sisiw, tapos may itlog na naman. No?
Maakyat yun eh.
Itlog ano na. 10 na yata itlog ulit.
Isa, isa pa lang ng itlog.
Hindi. Itlog isa, yung isa nilimliman niya, yung itlog ng pabo. Hinayaan ko na lang.
Yun yung nilimlimin ng pabo.
Na, pagala-gala. Kasi pag pabo rin maglimlim, ano, salaula. Hinayaan ko siya kasi magaling maglimlim yung mga
Yun hindi yung si Don sa taga.
Hmm?
Yun dyan.
Hindi pumunta doon?
Hindi umuwi.
Hindi. Sabi yung, kuya, hindi na lang uuwi kasi wala man kayo. Wala ka. Marami rin sa activity. Seminar daw sila. So, tayo mo. Punta muna ako. Thank you for watching mga boss, idol. Thank you for watching.